Good morning mga guys. Linis tayo guys. Sa paligid natin.
If living without you will give me some peace, then I won't even try to.
Guys, linis tayo dito. Sa bahay natin.
Lie to myself, fix all the mess.
Cleaning tayo, cleaning.
If living without you will give me some peace, then I won't even try to.
Cleaning tayo dito guys para ano,
Lie to myself and fix all the mess.
yung pamamahay natin malinis.
You welcome strangers like you close friends.
Tanggalin natin yung mga damo.
You love too much, but don't let it show.
Ayan guys, tanim tayo ng papaya.
And when we talk about it as the day ends,
Guys, malinis na dito guys.
you can't about control it anymore.
May tanim na papaya. Ayan, malinis na. Ah. Yung bahay natin naging ano, naging ano siya, malinis na yung paligid.
Will give me some peace, then I won't even try to. Fix all the mess.
Yan, paligid natin.
If living without you will give me some peace, then I won't even try to.
Ito. Ito guys, itatanim natin to.
Lie to myself and fix all the mess.
Guys, oh. Yung paligid natin.
If living without you will give me some peace, then I won't even try to.
Malinis na. Yan guys, may mga tanim tayo na kapayas guys.
Lie to myself,
Ayan, kapayas guys, kapayas. Yan, papaya, papaya.
If living without you will give me some peace, then I won't even try to.
May mga tanim tayo dito.
Lie to myself, fix all the mess.
Dito. Yun, may papaya tayo dito. Yan, papaya. Papaya. Yan, may halaman tayo. Yan, meron din tayo dito. Ito yung nilibingan natin ng aso dito. Mayroon halaman, bambu, ano to? Good. Meron din papaya. Papaya. Yan, may albati tayo.
I take offense at all the small things
Meron tayong leaves. Ayan, gulay. Albati.
and make an issue when there's none.
Tapos, papaya ulit. Yan, tatlong papaya nandito.
List all the promises I'm making,
Nakapaikot. Dito rin, meron tayong mga ano, papaya, niyog, dragon fruits, papaya.
'cause I'm bound to forget every single one.
Ay, ito yung dragon fruits. Ayan.
None of us ever saw it coming,
Yan, kapayas. Papaya. Ayun pa, papaya.
but neither really wants to
Meron dito yung ano, yung kamuting kahoy. Ayan, tinanim natin.
to think about it.
Ayan, kamuting kahoy.
This love is not as strange as I believe.
Kamuting kahoy. Yan, kamuting kahoy yan. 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 Ginawa natin yung garden. Okay na dito. Ito yung gym natin, pinaka-gym natin. Ito yung mga boxer natin ngayon dito. Sama kong naglinis dito.
New Old Spice Steel Titan.
<clears throat> Mga ano to, mga eighteen years old. Grade twelve, mga grade twelve. Pag nag-aral, college. Yeah.
Yan yung mga ano dito katulong sa mga pag ano, pagbo-boxing, tapos training, yan, jogging, tapos cleaning. Yan guys, kami yung nagki-cleaning dito. Sila yung ano ko dito, mga boxer. Yung dalawa na yan. Mga ano ko yan, mga good lawyer, tapat yan sa akin. Yan, dito kami nag-training pagkatapos. Yan, malinis na yung paligid natin. Yan. Malinis na. Yan, malinis na yung paligid natin mga guys. Ito yung gate natin. Yan. Tapos meron din tanim dito. May papaya din dito. Tinaniman ko ng papaya. Yan, ito papaya. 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 Yan guys, papaya guys. Tanim natin guys. Yun doon pa, dulo. Tapos meron tayong mango. Atis. Yan guys. Ah. Yan, bubo guys. Yan guys. Yan dito mga butterfly, wala pa. Tulog pa sila. Yung ibang butterfly natin. Ito yung ano natin, yung Siraguelas. Yan, Siraguelas yan. Ito yung puno niya ng Siraguelas. Kasama sila sa mangga. Siraguelas natin, mangga.
Kaya pa to for today's video. Yun, nakapasok na.
Meron tayong berry, blackberry.
Kaya ubos na kayo guys.
Blackberry. Yung sampalok natin guys, may bunga na siya pero ano, hindi pa masyadong malaki. Ano pa lang siya, yung mild, mild pa lang. Mild pa lang yung bunga. Andun sa taas, yun na yung mga bunga natin. Hindi pa masyadong malaki. Yan guys. Solid mga ano dyan guys. Mga Quadro Alas guys. Boy Patik guys. Quadro Alas, shout out Quadro Alas. Boy Patik, tapat sa'yo. Shout out. I'm cleaning in my house. Dito yung ano natin guys, sa labas. Ito yung ano natin, bagong tanim. Yung mga bago natin tanim. Yan. Yan guys. Nilagyan ko ng blocks guys kasi ano, pag umuulan, bumabaha dito, pumapasok. Kaya nilagyan ko ng bakod. Yan.
Binakuran ko para ano. Pero kung gusto lumabas yung motor guys, makadaan naman dito, single. Ayun o. Makadaan naman yung single dyan. Ito yung mga bago nating halaman. Yan. Tapos meron tayong ano dito, pangalan, sagit. Boy Patik Boxing Gym. Yan guys. Meron dito. Meron tayong ano, YouTube. Boy Patik YouTube. Yan. Boxer. Fernan. Samuel. Si Si Bessie. Yun yung mga pangalan ng boxer. Tatlo lang kami dito guys. Wala pang nagpaano. Nagpa-enroll. Ito guys, oh, malinis na yung ano natin, paligid. Yan. Malinis na. Hindi na masyadong ano. Ganyan yun na natin, yung bahay natin dyan. Okay guys ha, dito lang muna kami. Mag-ano pa kami, mag maglinis pa kami at magtatanim pa ako. Guys, good luck guys. Good luck.